Ala, Diyos ko. Ala, ang daming mga donut. Shout, shout, shout out po sa inyong lahat. Atching, atching! So, <laughs> kiss na mami. <laughs> Papasikat to. So, ayan. Oh, ayan, on the yan, ayan, ayan, ayan. Shout out, shout out po sa ating lahat. So, on the way na tayo sa kalkalan. So, dadalhin ko lang to sa mga, dadalhin ko lang to sa park. Siyempre, nandun si Sophia tsaka magdaddy. Ayan, oh. Eh, Martina, saan ka na naman pupunta? Magkakalkal ka na naman. <laughs> Sabi. Sign, say hi, anak. Hi! Flying kiss ka sa kanilang lahat. Mga subscribe. Ayan, oh, mga kaikit. Mga kaikit ko naman. Kaikit. Mm-mm. Ito yung aking mag-ama. Punta silang maglaro sa park muna. Habang ako naman ay nagkakalkal. Bye! Sophia, saan ka punta? No, di ba? Ha? Punta na naman sa park tong mga to. Habang ang kanilang ina ay nagkakalkal. So, laro-laro muna sila dyan. Ayan, mga kaikit. Tina! Oy! Very good ah. Hindi siya takot. Bye! <laughs> Gustong sumama. <laughs> Mga anak, mga anak ko gustong sumamang magkalkal. Mamaya, babalik ako. Ito naman, maglaro ka muna dyan. Ah. Babalik na ako mamaya. Sige. <laughs> Jump! Jump, anak! Pia! Sophia! Gusto niyo tong batang to, gustong sumama. Sabi ko maiwan na, tignan niyo ang forma. Magkakalkalan ng basura yung nanay, gusto pang sumama. Di na lang mag-park, nagsisigaw doon, iiyak. Oh. Say hi, anak. Hi, hi. Ah, suplada. Hindi nagmana sa ina. So, ayan, ang dami na tayo sa kalkalan, mga kaikit. Ang aga-aga dito, ang liwaliwanag.
So, sana mayroon tayong makalkal today. Mga kaikit, bye-bye. So, yun mga kaikit, nandito na tayo sa kalkalan. Tignan natin. Uy, Diyos ko, punong-puno. Ayan, oh. Ang dami. Mga kaikit, ayan, oh. Hala, Diyos ko. Ang daming mga donut. Ay, ay Diyos ko. Ayan, oh. Sige. Kalkalin natin lahat habang walang tao. <laughs> Wait, itong paghihintay. Hala, ano to? Ano? O, itong mga ano, chorizo. Hala, donut. At saka ano to? Oh. Hala, bumili lang ako nito. Ang mahal-mahal. Paborito ni Martin. Ayan, oh. Uy, swerte. Ayan, oh. Shout out, shout out sa ating lahat. Diyos ko, ang pagbabalik ni Kaikit nyo, napakadami. Kaya lang, yung stroller ko kasi mga kaikit, tinapon ko na. Oh, dami. Dami mga kaikit. Diyos ko, yan, oh. Hala, merong ano, oh. Ang mahal nito. Puno-puno yung mga bag natin, oh. Kalkalin muna natin lahat mga kaikit. Tapos yung mga ayaw ko. ¿Quieres algo, señor?
No, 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 no. Esto lo dejan de aquí.
¿Albóndigas? Toma, albóndigas.
Esto lo dejan de aquí.
Claro.
Todos los días.
No, es que mucho tiempo yo no he venido aquí.
Ajá.
¿Quieres usted? Toma, voy a regalar.
No, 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 gracias, gracias. Bueno, pues nada.
¿Y quiere?
No, no, pero lo dejan los de los Simply.
Ah, cuando quiere usted, cógelo allí.
Sí, no, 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 venga, ánimo, venga.
Donut.
No, ya estoy bien. Gracias.
Vale, muy bien. Chao, señor. Martina, vete pa allá. Pagod na. Pagod na si Martina, mga kaikit. Ayan, ayan, ay, may cheese tayo. Martina! Galit na galit na siya, oh. Sasama-sama kasi. Yan, oh, mayroon pang bata. Sasama-sama tapos nab nabuboring. Ayan tuloy. Kaya ayaw na ayaw kong sinasama, eh. Kung may dadaan, bigyan natin. Diyos ko, ang dami. Pipiliin ko, oh, may mga, yung mga beans. Hmm, ayan. Pero hindi ko naman iuwi lahat ng mga ito, mga kaikit. Kalkalin ko lang yung mga dapat kakalkalin. Pipiliin ko yung mga aking iuwi. Yan, oh.
Oh, may sandwich. Tingnan natin kung ano. Yo. Ay, saging mga kaikit, oh. Mga kiwi. Oh, Diyos ko, ang daming prutas. Sili. Pipino. Ay, yung ano, yung kalabasin. Ang bigat. Ang bigat mga kaikit yan, oh. Ano kayo? Nasa plastic. Ang mga tinapay. Ang bibigat, tignan nyo naman, oh. Sandya. Eh? Doon ka, anak, oh, venga. Ay, polisiya. Doon, doon ka doon, rapido, anak. Doon ka lang. Kawawa naman yung anak ko. Oh, may mangga. Matigas na to, hindi na to pwede. Daming melon, oh. Diyos ko, melon, mga kaikit. Mm. Oh. Ang dami. So, yung mga kaikit, pipiliin ko lang yung mga dapat pipiliin. Ito siguro tong sandya, ano, pamigay na natin itong iba. Nagsusumbong na si Martina dun sa tatay niya. So, pipiliin ko na ng mga kaikit at uwi na kami ni Martina. So, ayan. Umiyak na si Martina, nagsusumbong sa tatay. Kaya pala kinuha yung cellphone. Ang dami mga kaikit, oh. Eh, kukunin ko lang, ilalabas ko lang, pipiliin ko yung mga aking uuwi mga kaikit, ha? Baka kasi i-bash nyo ako, bakit kinukuha, binabalik. Ang dami, oh. Bum- dami ko pa nang binili kanina. Ayan. Itong mga tong kunin ko, oh. Hmm. Kuha din ako ng donut para sa mga bata. Puro chocolate kasi. Ito, oh. Ang mahal na ito. Ilan de huevo. Ito, mahal din. Pizza. Kunin natin lahat ng pizza. Kasi nakabakasyon sila. Mga bata, nasaan na yung bag ko? Wala, nasaan na yung bag ko? Ayun, natabunan.
Ito, kailan to? Initin lang to mga kaikit. Kawawa naman yung anak ko, nag-iiyak. Sumama, sumama-sama pa kasi. Tapos, ayan. So, yun mga kaikit. Ah. I-ano ko lang to mga to. At uwi na kami. Kawawa naman si Martina, oh, nag-iiyak na. So, bye-bye mga kaikit. Dito na tayo sa bahay. So, ang sakit ng shoulder ko. <laughs> So, ito tignan natin yung mga nating naiuwi. So, ayan. Ito muna. Kabibili ko lang kahapon ng ganito. Tapos naubos kanina, bumili ako ng ganito. Ang mahal. Alam, daming tao. Paborito kasi ni Martin. Tapos nag-uwi ako ng yogurt mga kaikit. Ito yung mga inuwi ko. Parang, alam niyo nang nagrereklamo, pinapakinggan ko, parang nagkakatok na naman yung babae. Nag-uwi tayo ng chicken. Body debo. Ano to? Libro de lomo con hamon. Ah! Ano siya? Keso. Na may ano ng karne ng baboy pala ito mga kaikit. So, kailan ito mag-e-expired? Ah, sakto. thirty. Ano ngayon? Mga kaikit. Sakto ngayon. Dapat kainin na. Ito mga Actimel, mga kaikit. Mm. Ito yung lagi kong niluluto sa matanda. Ay yung tinatawag nating albondigas. Pero, ano na yung tawag yung, kar yung bola de carne dun sa, sa atin? So, kailan to? Shh! Martina, still akong vlog, anak. Ito, masarap ito. Carbonara. Inuwi ko lahat yung pizza, mga kaikit. Kaya pasa, Mat. Uh, wait lang, mga kaikit, si Martina. Turbo yung aking mga anak. Ito, pizza, chicken. Ah, pare-parehas pala itong mga inuwi kong chicken. So, ano? Hmm. Nagmamadala ako mamaya pupunta dito si Sophia.
Ito ay pang mama. Lagi kong binibili para sa mga bata. Ah, yung may cheese. Huhugasan ko lang ito mga ito mga kaikit. Hindi ko makita yung expiration date. Tignan ko mamaya. Oh, salad. Yung mga hamon. Ham. O, diba? Ang ham sa Pilipinas napakamahal. Ang daming tinapon na ganito, pero konti lang inuwi ko. Uy, ito ang mahal. Babaunin ko sa work yung pistachio. Mga kaikit. Mm. Leche flan. Dami ko palang naiuwing ganito. Oh, nag-iisang cheese. Cappuccino. Dalawang ganito ang ating iuwi. Chichiria. Hugasan ko ito mga kaikit. Di ko alam kung makakapag-edit ako. Anong oras na. Maliligo pa ako. Tapos maaga pa pa ako bukas. Ang ingay. Baka mabwisit lalo yung babae na naman. Alam niyo naman lagi ako napupulis dati nung nagbablog ako. Magluluto ako ng pizza. Hugasan ko yung pizza. Martina, quieres pizza, anak? Hugasan ko itong pizza kasi gusto ni Martina. Anong oras na? Late na kami nakauwi. Tingnan niyo naman kay inuwi ko. Sangkaterba, oh. Mm, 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 mm. So, hugasan ko to at kakainin ni Martina. Kagaya ng dati, sabon at saka vinegar. Tsaka bicarbonato. Anong tawag doon sa bicarbonato? Ng panlinis.
Mm, yummy.
Mamá, esto va a secar el baño, ¿vale?
Mm. Bale. Initin ko ng five minutes mga kaikit. So, hindi ko na ibabalag yung paghugas ko <laughs> nung oras na. So, hugasan ko na lang sa mabilis ang paghugas. At ako'y maliligo na. Ah, matutulog na. Mag-i-edit konti siguro kung may oras pa mga kaikit. So, ayan. Ayan, ayan, ayan. O mag, hindi ko alam kung maghuhugas ako, ibibideo ko o, o sa ano na lang. So, nakita nyo naman, mamaya, ibibideo ko na lang mamaya kung paano ko nilinis. So, ayan. Bye-bye! Mga kaikit, ininit ko na yung pizza. Gusto ni Martina. Diba? Laking tipid. Ang init. Martina, to, anak. Mm. Init. Mga kakar. Na yung malikot. So, ito na hugasan ko ng mga kaikit. Alam, matagal pa ito lakay, oh. August eleven pa to. Yung tinanggal ko kasi yung papel niya, eh. Madaling masira yung papel. August, August pa siya. Hmm. May sauce siya. Ito yung mga sauce niya, oh. Lulutuin ko pag, ano, pag day off. Iba-ibang flavor pala ito mga kaikit, oh. Yung flan, may coffee, uh, coco. Yung coco is coconut. Tapos ano, ang sarap. Mm, tikman natin. Gusto ko kumain ng ito. Yung coco, paborito ni Martin siya. Oh.
Salita mo. Yung oras na nung tulog ako.
Looks hope it does.
Last.
Esto no está bueno. Esto no está bueno. Esto no está bueno.
Mm. Ah, mga kaikit na, mga, mga kaikit pala, mga gustong magpa-member yung dito sa YouTube channel ko, baka naman, baka pwedeng ulit kayong magpa-member sa akin. Merong standard, premium, at saka V I P. So, kailangan ko bang pag-aralan yung iba, pero yun na yung mga dati kong pang-membership. So, uh, yung mga naka-member sa akin, uh, pag nakaipon-ipon konti, uh, iraraffle ko yun at may konting pa-premyo si Kaikit nyo. So, para ano naman. So, ayun mga kaikit, maraming maraming salamat at huwag niyong kalimutang i-share ang aking video. Share nyo sa Facebook nyo, dito sa ano, at pa-subscribe na rin. Maraming maraming salamat ulit sa mga bago kong subscribers. Siyempre sa mga dati kong subscribers. So, ayan. Bye-bye po mga kaikit. Ang swerte-swerte natin. So, ayan. Bye-bye po. Mm. Mga kaikit, nalinis na siya. Hindi ko na inayos kasi nagmamadali ako. Matutulog ako. Ito, puno-puno. Yummy! Ayan mga kaikit. Mm.